Giniling na may kasamang patatas at carrots na nilagyan ko pa ng itlog ng pugo. Ayan, napakasarap po, masustansya at napakaswak sa budget ng mga nanay. Kayang-kaya pong lutuin kahit sino sa pamilya. Ayan po, una ko pong ginawa, naghiwa lang po ako ng bawang, isang ulong bawang, at isinunod ko na po agad ang sibuyas. Dalawang pirasong medium size na sibuyas. Ayan po, hiniwa ko lang ng pahaba. And then, hiniwa ko na rin po yung patatas ng pa-cubes. Dalawang medyo malaking patatas. Ayan. And then, pati carrots din po. Isang malaking carrots lang. Okay na po yan. And then, nagpainit na po ako ng mantika. Yung mainit na po yung mantika sa kawali, pinan-fry ko po muna yung patatas at carrots. Ayan po. Hinalo-halo ko lang po mabuti. Prito-prito lang hanggang sa maluto yung patatas at carrots. Ayan po, yung medyo nag-iba na yung kulay niya at mukhang malambot na. Sinet aside ko po muna siya. So, sa pinagprituhan ko rin po ng carrots at patatas, ayan po, sinangkutsa ko na agad yung bawang at sibuyas. Nung lumabas na po yung aroma ng bawang sibuyas, isinama ko na po yung giniling. Ayan. Purong giniling po siya, lean meat. Kumbaga, meron pong nabibili na giniling na medyo may kasamang taba. Ayan po yung sa akin, purong laman po yung binili ko. Tinimplahan ko na rin po ng mga pampalasa, konting garlic powder, magic sarap, at paminta po. So, minekos-mekos ko lang. Makita nyo naman po, luto na yung giniling. Inilagay ko na po yung isang maliit na sachet ng tomato paste. Ayan po, hinalo-halo ko lang po mabuti. And then, nilagyan ko rin po siya ng konting tubig. Kalahating basong tubig po. Tapos nilagyan ko ng isang pork cubes at nilagyan ko rin po siya ng dahon ng laurel. Yung medyo okay na, isinama ko po yung isang pirasong bell pepper at yung isang maliit na latang green peas. Green peas po. Hinalo-halo ko lang mabuti. Ayan, hanggang sa maluto yung green peas at bell pepper. Ayan, nung kumukulo na siya at medyo okay na din po yung bell pepper at green peas, isibinalik ko na po yung pinan-fry ko kanina na carrots at patatas. Hinalo-halo ko lang po siya mabuti at nilu-, tinakpan ko po siya, niluto ko pa siya for about three minutes po. And then after three minutes, luto na po yung ating giniling recipe. Inilagay ko po yung quail egg.
Sampung pirasong quail egg po. Ayan po, hinalo ko lang po siya mabuti. Nilaga ko na po siya kanina bago pa lang po ako magluto. Ayan. Napakasarap po, simpleng hapunan, ulam ngayong gabi. And almost done, my own version, giniling na may kasamang patatas at carrots. Kain po tayo, good vibes only.